Ayun mga Ogang, good morning, good morning. Aalis po ako ngayon. Papakita ko sa inyo kung saan ako magpupunta ngayong araw na ito. Ang dami ko pong dadaanan. Masyadong busy si Ogang Tindera. So naisip ko siya i-content ngayon. Alright, tara na mga Ogang, samahan niyo po ako. Mga Ogang, nandito na ako sa labas. Tara, samahan niyo po ako. Kasama ko ang aking kumpare. Ayan. Si e-bike ko. Ayan. Tara na. Ayan mga Ogang, okay lang. Andito ako kay tita. Ayan. Ako'y maniningil sa kanya, magbabayad siya ng kanyang nakuha na ano yun? Lipstick. Ayan. Ito yung first destination ko. Ayan, hello. Ayan, magbabayad na siya sa akin. Ayan, alright. Ayan, dito naman po ako ngayon sa second destination ko, mga kaogang. Ayan, kukunin ko po yung aking order. Ayan, knock-knock! Auntie Nora ko po to. Knock-knock! Ang tagal niyang buksan. Ayan po, ayan kanyang tinitinda. L S E. Ayan. Ayan! <laughs> Ayan. Bilisan mo, auntie. Ayan. Patingin niya ako. Ayan. Ito yung aking pangalawang pinuntahan, no? Kukunin ko yung kanyang order. Yung order pala sa akin. Sino yung
Gusto mo magbenta ng ano?
Ayan. Oh, ito yung order ko sa kanya. Dalawang t-shirt. Ayan, titignan natin. Ano na po kayo? Yung scrap. Ayan. Oo, da- ano po, dalawang galletas. May otap? Wala.
Sa lechon po, apat din.
Tsaka
Kuya, dalawang galyeta. Apat.
yung tostado po.
Tsaka ano, dalawang tostado.
Baka maubos itong ube po. Isa. Ay, dalawa na.
Magkano yung hopia monay? Ay, monay, hopia na munggo.
Ayan mga Ogang, dito ko po binibili to, yung retaso. Ayan. Ayan, no? Otap at saka galletas. Ayan. Dito ko po siya binibili sa Heaven's Delight. Ayan. Ah, kita niyo naman po yung kanilang tindahan. Ayan po siya. Ayan. Parte lang po siya ng Santa Ana. Ayan. Dami rin silang paminpaninda. Iba't iba rin po yung mga pinamimilihan ko. Tara, punta naman tayo sa next destination.
Isang munggo, isang baboy.
Ayan po. Sukli po isa po, mami. Ayan po.
Ano
Baboy, munggo, ube.
Hello! Ako po, dalawang agwa.
Hello.
Andito na naman ako.
Okay na po yan?
Ayan, dalawang agwa.
Kano lahat?
Teka lang po ah. Ayan, dito ko po yan. Okay na yan. Yes.
ninety, fifty-one po.
Hello mga Ogang! Andito na po ako muli. Ayan, kauuwi ko lang ngayon. Siyempre, kumain muna ako, no, bago ko uh, humarap muli sa inyo kasi too much tired, no? Nakita niyo naman po yung mga dinaanan ko, no? Hindi biro yon. <laughs> Pero napaka-importante ng e-bike, no? Kasi lahat yan nadadaanan ko. Kung saan man gusto ko pumunta, nalalagalag ko yan, napupuntahan ko po yan. Yung maniningil ako, kukunin ko yung order ko, bibili ko ng ganito. Kasi alam niyo mga Ogang, nakita niyo naman, no, sa video, iba-ibang tindahan po, iba-ibang market po yung aking pinupuntahan para pagbilihan ng aking mga paninda. Ganyan po ako mamili. Oo, pero madali lang akong kumilos, no? Ano yan?
So, kaya ayun, kasi, ah, ah, gusto ko iba-iba yung mga paninda ko, iba-iba yung nakikita ng mga customer ko, ng mga suki ko, ganon. Oo, kasi maganda, ah, sa paningin ng tao na, uy, ang dami niyang paninda, ay, iba yung paninda niya, o, diba? Yung mga side comments po ng mga, ah, customer natin. Ayan, kung saan-saan ko po kayo nadala, no? Actually, yan po ay na-vlog ko na before, yung mga tindahan na pinuntahan natin, sa totoo lang. No? Ang hindi lang po yung pinuntahan ko naningil ako at saka yung order ko sa M S E. So, mga Ogang Tindera, marami pong salamat sa iyong pagtutok kay Ogang. Sana nag-enjoy kayo sa aking, uh, aking, uh, uh, paggala sa inyo. Hindi ko lang nakuhanan ng video yung aking pagpapaandar ng e-bike dahil nga po wala akong, uh, uh, lalagyan, no, no, nung camera or sariling camera talaga na pangbiyahe. Wala ako nun eh. Hopefully, uh, uh, magkaroon din ako ng para yung biyahe ko ay naiba-vlog ko, no? Okay, marami pong salamat mga Ogang Tindera. Hanggang sa muli po. Ayan, ako po'y medyo magpahinga muna ng konti para naman po, uh, bumalik yung aking ganda. <laughs> Alright, bye-bye!